Kung sa billiards, meron tayong Efren Bata Reyes. At sa boxing, mayroon tayong Manny Pacquiao. Sa mixed martial arts o MMA, ang mga Pinoy, meron ding Arthur Alvin Aguilar.
Yung nagpo-push sa akin is kasi feeling ko meron akong higher purpose to make sure that we have Filipino mixed martial arts excel throughout the world. Feeling ko kasi it's not about making myself sikat or, it's about making everybody here in the country sikat. Yan yung feeling ko yung higher purpose ko eh. So kahit anong hirap, kahit anong dadaanan, while I'm here, gagawin ko everything I can to make sure the next Manny Pacquiao, the next superstar comes from mixed martial arts.
Si Alvin ang founder ng URCC o ang Universal Reality Combat Championship, ang kauna-unahan at pinakamalaking mixed martial arts league sa bansa. Siya rin ang kauna-unahang Pinoy na nakakuha ng inaasam na black belt sa Brazilian Jiu-Jitsu.
Ikaw yung legend who never actually fought sa ibabaw nun, hindi nila nakita. Alam ko na alam mo na yung mga fighters na to, pag nilabanan mo, <laughs> hindi makapoporma sa'yo. Pero itinabi mo yon. What attracted you to it na dinedicate mo na yung buong buhay mo sa kanya?
Pag nagma-martial arts ka, there's always something more to learn. And then kahit sabihin mo nung una, gagawin mo sa away and everything, later on, pag nag-martial arts ka, makita mo there's always a higher purpose. There's always more to learn. And then as you learn more, as you become better, mas mag-improve ka as a person eh. And then later on, you're able to touch more lives kasi you make people champions, you make people better. Tapos nag-improve din yung lives mo. So nakikita mo, grabe, may higher <laughs> purpose pala to lahat.
Sa kasalukuyan, nasa ika-10 taon na ang URCC.
Sa mixed martial arts, nakita ko may potential talaga ang Pinoy. And nakita na natin ngayon, 10 years pa lang tayo nandito, but then ang dami na nating champions internationally. At saka ang ganda ng mga performance. Iba talaga yung lakas ng mga Pinoy.
Ang goal ni Alvin, makilala ang mga Pinoy sa mundo ng MMA at sa ngayon, abot kamay na raw ito.
Malapit na siya doon, but then yung ano natin, yung goal natin is yung fighters natin na sa UFC. Kasi pagdating natin sa UFC, yung buong mundo talaga makakarinig sa kanila. Kasi nakikita na sila sa UFC eh. Yung mga fighters natin, ranked na sila as top 10 of the unsigned fighters of the UFC. So top 10 na sila sa buong mundo. So malapit na malapit na tayo. Malapit na malapit na.
Ang UFC o Ultimate Fighting Championship ang pinakamalaking MMA promotion sa buong mundo kung saan ang lumalaban ang top-ranked fighters sa MMA. Pero sinadya raw ibahin ni Alvin ang format ng URCC. Imbes kasi itulad sa UFC kung saan nasa cage ang laban, sa URCC, sa isang ring nagtatapat ang mga manlalaro.
Ang lagi kong sinasabi doon, kaya bakit ring kami sa URCC? Kasi sa Philippines, yung mga manok lang nakipaglaban sa cage. Yung sa cage din, nagiging competition lang yan, who pushes who against the cage first. So syempre, nawawala yung technique na doon eh.
Tulad ng nagawa ng UFC sa Amerika, tiwala si Alvin na mapapalaki rin ng URCC ang MMA dito sa Pilipinas. Patunay raw dyan ang tagumpay ng Singapore-based One Fighting Championship event na isinagawa kamakailan dito sa bansa.
Kasi kung nagawa nila Rorion Gracie sa US, na sobrang strict yung culture, siguro kayang-kaya naman natin dito eh.
To see yung product mo, yung pinaghirapan mo nandun, and to see people, gaano ang sense of satisfaction mo sa punto na ito as you enter the 10th year?
Ay, sorry, sobrang iba yung feeling ko noon. Nakita ko sa all out yung support nila para makita nila. At saka grabe, parang yung mga tao, kasi ako when I went there, kinakabahan ako lagi para sa fighters natin eh. Siyempre, I've seen them, our fighters train. Nakita ko sila from scratch na umabot na doon sa 1FC, naging champion. Siyempre, malapit na sila sa akin na gustong-gusto ko laging manalo yung Pinoy.
Sa kabila ng mga pagsubok, di raw nawala ng gana si Alvin ipalaganap ang sport na ito dahil siya mismo natulungan nito.
Martial arts teaches you, pag may goal ka, kahit anong mangyari, kailangan focus ka doon. And then every day, kailangan you have to become 1% closer to your goal.
At ang kanyang tiwala sa Pinoy fighters, hindi raw kailanman mawawala dahil naniniwala siyang kaya nating marating ang rurok ng tagumpay sa MMA.
Kasi iba yung puso eh. Iba talaga yung puso ng Pinoy. No matter what happens, we never give up. We're used to adversity. Kahit anong hirap ng Pinoy, lagi tayong tumatawa pa rin. So, nag-translate yan sa sports eh. So, kahit sa ring, kahit anong hirap na dinadaanan nila, kaya pa rin nila mag-excel. Sinasabi nila, bahala na, basta gagawin ko to. Mananalo ako. And laging nakita natin kay Edward, kay Eric, kahit sinong kalaban nila, tinatalo nila dahil sa puso at saka technique.